Ito po ang pahayag na si Lala Sotto. Sabi niya, maaaring iba daw ang naging desisyon ng MTRCB sa It's Showtime kung nakipag-usap sila Vice Ganda sa ahensya. <laughs> Anong pakiusap? Anong klaseng pag-uusap kaya ang gusto na daw si Lala Sotto? Na humingi ng apology? Na mag-sorry? Dahil nakikita ko walang dapat ihingi ng apology ang It's Showtime at si Vice Ganda, kasama na rin si Ion Perez. Wala po. Alam niyo kung sino ang dapat humingi ng apology dito? Yung MTRCB mismo. Dahil sila ay naniwala sa kuno ay mga reports, sa kuno ay mga complaints ng mga trolls. Na sa tingin ko ay galing din sa opisina na itong MTRCB ang mga trolls na yan. Sino maniniwala na gusto or mas marami daw yung mga kababayan natin na gustong mawala ang It's Showtime? Talaga lang. Katulad ng binanggit ko dati, ba't hindi kayo magpa-survey? Ba't hindi kayo tumingin sa paligid niyo? Ano ba ang realidad? Lalong bumobongga, lalong namamayagpag ang It's Showtime, lalong namamayagpag si Vice Ganda, lalong dumarami ang nagtitiwala ng mga brands kay Vice Ganda. Anong ibig sabihin nun? Na mahal ng taong bayan ang isang Vice Ganda at ang It's Showtime. So saan nanggaling yung statistics na itong si Lala Sotto? Na kuno ay mas maraming mga kababayan natin ang gustong mawala ang It's Showtime. Sige nga, kahit siguro ako ay mag-interview dito ng 10 katao. Okay? Live ha? Ibig sabihin yung mga totoong tao ha, hindi mga trolls. Alright, ayon kay Lala Sotto ay baka iba ang naging desisyon ng MTRCB kung direkta lamang nakipag-usap sa kanila daw si Vice Ganda. Anyway, yun nga. Ang ginawa kasi na si Joey De Leon ay humingi ng tawad. Siyempre, at ang Eat. Dapat lang kasi talaga eh, dahil wala namang question. No question doon sa ginawang yun ni Joey De Leon. Yung kanyang mga joke, yung kanyang kabastusan. Walang question doon. Kahit sino iisipin na kabastusan ang kanyang ginawa. Insensitive ang kanyang mga joke. Pero yung kay Vice Ganda at kay Ion, kung babalikan uli natin, divided. Okay? Ang interpretasyon ng marami. Yung mga taong hindi masama ang tingin doon sa ginawa ni Ion at ni Vice, yun po ay mga nag-iisip ng tama at matitinong tao, matutuwid. Pero yung mga tao po na binigyan ng todong malisya yung ginawa ni Ion at ni Vice, yun po ay mga trolls, yun po ay mga bias na tao. Yun po ay una pa lang, Naka-instill na sa utak nila na dapat i-hate nila ang ABS-CBN, ang It's Showtime at syempre si Vice Ganda. Ganun po yon. Ito, sabi ng ilang netizens, ano ka espesyal? Kasi nga gustong or dapat daw nakipag-usap sa kanila. So, namemersonal ka. Ganun. Nakikita natin, posibleng ito nga ay pamimersonal, yung ganito. Okay? Bakit kailangan makipag-usap ni Vice Ganda? Pinatawag niyo, di ba? Tapos, ano nangyari doon? Hindi ba dumalo si Vice Ganda? Hindi ba dapat doon kayo nag-usap at ipinaliwanag kung ano yung magiging dahilan at pinakinggan din syempre si Vice Ganda at si Ion? 'Di ba dapat kayo ang nakikinig, hindi yung si Vice Ganda at si Ion ang makikinig sa inyo. Alright? Anyway, yun nga. Sabi ng ilang netizens, nakikita kasi natin yung mga komento dito sa post na ito. Mukhang nilusob to ng mga trolls eh. Kasi sabi, Vice Ganda thought he is above the law. Wala pong ganon na iniisip si Vice Ganda. Okay. Sana sinabi niyo na yan nung una pa lang, pasikat din kayo. Totoo, sana sinabi or bago pa man magpataw ng kaparusahan etong MTRCB, sana may ganito ng statement. Okay. Lumapit, makipag-usap, yun ba talaga ang gusto nyo? Dahil sa nakikita natin, kahit anong pakiusap, wala namang nangyayari dahil naandyan na yung kaisipan nyo na ito ang dapat gawin sa It's Showtime. Matinding kalaban kasi. Yun ba talaga ang gusto nyo, makipag-usap? O gusto nyo mag-public apology si na Vice Ganda kahit wala namang dapat ihingi ng paumanhin at apology sa mga netizens? Matindi.